Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
50 minuto makalipas ang alas 10 ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headline.
Sa ulo ng mga balita, mahigit 63 billion inilaan para sa mid-year bonus ng mga empleyado ng pamahalaan.
Headline.
Tulong para sa mga OFW na naapektuhan ng lindol sa Myanmar, tuloy-tuloy ayon sa DMW.
Headline.
DA chief, ipinahinto na ang implementasyon ng maximum SRP sa karneng baboy.
Headline.
Comelec nakapagtala ng 81.65% voter turnout sa May 12 election.
Headline.
Independent audit at hindi Comelec self-audit ipinanawagan ng isang anti-election fraud advocate.
Headline.
Sa international news, India handang alisin ang taripa sa mga produkto ng US ayon kay Trump.
Headline.
Sa sports news, Indiana Pacers pasok na sa Eastern Conference Finals matapos talunin ang Cleveland Cavaliers.
Headline.
At sa ating showbiz news, BINI kinilala ng Forbes American Magazine.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang balita ngayong araw ng Huwebes, May 15 sa taong 2025. Ako po ang inyong tagapagbalita, Zairil Libranda.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, inanunsyo ni Department of Budget and Management Secretary Pangandaman na simula ngayong araw ng Huwebes, Mayo 15, ang kwalipikadong kawani ng gobyerno kabilang na ang mga militar at uniform personnel ay makatatanggap na ng kanilang mid-year bonus. Ayon sa kalihim, katumbas ito ng isang buwang pangunahing sahod ng bawat empleyado. Umabot sa 63.695 bilyong piso ang kabuuang pondong inilaan para sa 2025 mid-year bonus. Mula sa naturang halaga, 47.58 bilyong piso ang nakalaan para sa mga civilian personnel, habang 16.108 bilyong piso naman ang para sa mga military at uniform personnel. Ipinahayag ni Pangandaman na naibigay na ng DBM ang pondo noong Enero 2025 sa mga ahensyang may tungkuling mamahagi nito. Dahil dito, nananawagan siya sa mga pinuno ng ahensya ng gobyerno at mga lokal na pamahalaan na agarang ipamahagi ang bonus sa kanilang mga kawani. Batay sa DBM Budget Circular Number 27-2, ang mga kawani ay kwalipikadong tumanggap ng bonus ay kinakailangang nakapaglingkod ng hindi bababa sa 4 na buwan mula Hulyo 1 hanggang ng nakaraang taon hanggang Mayo 15 sa kasalukuyang taon. Kailangan ding nananatili silang nasa serbisyo ng gobyerno hanggang sa araw ng distribusyon o Mayo o sa May 15 ng taong ito ay nakatanggap ng satisfactory na performance rating.
Sonshine News Blast.
Sa kabila ng matinding lindol na yumanig sa Myanmar nitong Marso, tiniyak ng Department of Migrant Workers o DMW na patuloy ang kanilang tulong at suporta para sa mga overseas Filipino workers OFWs na naapektuhan ng kalamidad. Ayon sa DMW, agad silang kumilos katuwang ang Philippine Embassy sa Yangon para bumisita sa apektadong lugar gaya ng Yangon at Mandalay. Namahagi silang emergency financial assistance at employment support sa mga OFW na salanta ng magnitude 7.7 na lindol noong Marso 28. Sa kabuuan, umabot na sa 69 na OFW ang nabigyan ng ayuda, 58 sa Yangon at 11 naman sa ang lumapit sa Migrant Workers Office sa Bangkok. Ayon kay DMW Undersecretary Felicitas Bay, karamihan sa hinihaing o hinaing ng mga apektado ay ang pagkawala ng o pagkasira ng kanilang mga employment documents gaya ng kontrata at Overseas Employment Certificates o OEC. Dagdag pa ng opisyal, patuloy sila nakipag-ugnayan sa mga pamilya ng mga OFW sa Myanmar para mas marami pa ang matulungan. Wala pang naitalang hiling ng repatriation mula sa mga manggagawa roon at sa halip ay humihiling sila ng tulong sa pag-aayos ng kanilang mga dokumento. Sa ngayon, nananatiling naka-alert level 2 ang Myanmar ayon sa DMW Advisory Number 19 Series of 2023. Ibig sabihin, bawal pa rin ang deployment ng mga bagong hire at tanging ang returning o mga nagbabakasyong OFW lang ang pinapayagang bumiyahe pabalik.
Sonshine News Blast.
Samantala, sa ibang balita naman, DA Chief ipinahinto na ang implementasyon ng maximum SRP sa karneng baboy. Si Sheena Torno para sa detalye ng balita.
Mistulang sumuko na ang Department of Agriculture sa pagpapatupad ng Maximum Suggested Retail Price o MSRP sa karneng baboy. Inanunsyo ni DA Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. na ihihinto na muna ang implementasyon ng MSRP dahil sa iba't ibang kadahilanan.
The main reason is may clamor din ng industry na sobrang short ang supply. Meron din issue sa low compliance.
Epektibo araw ng Huwebes ang pagpapahinto ng nasabing kautusan ayon kay Laurel. Dagdag pa niya, kailangan pang pag-aralan ng ahensya mga estratehiya para maging mas epektibo ang mga ipatutupad na polisiya na mapapakinabangan hindi lamang ng mga magbababoy, kundi pati ang mga retailer at maging consumer. Aminado rin ang kalihim na pahirapan ang pagpapasunod sa mga nasa industriya, partikular sa National Capital Region, kumpara sa mga probinsya na sumusunod sa MSRP. Kaya naman sa oras na makabuo ng mas maayos na polisiya, posible nga kayang maibalik ang MSRP sa karneng baboy.
So, kung tatanong niyo na kung babalik ba MSRP o hindi, yes, babalik namin yan. Kaya lang bigyan lang kami ng oras.
Sa price monitoring ng Department of Agriculture sa mga palengke sa National Capital Region, pumapalo pa rin sa 400 pesos kada kilo ang bentahan ng kasim at pigi, habang naglalaro naman ng halos 500 pesos kada kilo ang liempo. Para naman sa mga nagtitipid pero gustong makatikim ng karneng baboy, may opsyon pa rin para sa mas abot kayang presyo.
Meron naman mga imported pork sa palengke na di hamak na sobrang malaking mura, mga 100 pesos ang difference mula sa fresh, eh, no? And frozen pork is safe.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Nagkaroon ng 21 volcanic earthquakes, kabilang na ang apat na volcanic tremors ang Bulkang Taal sa Batangas. Batay ito sa 5 a.m. update ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PHIVOLCS ngayong araw, May 15, 2025. Sa kabila nito ay nananatili pa rin nasa Alert Level 1 ang bulkan. Ang Bulkang Kanlaon naman sa Negros Island na nasa Alert Level 3 ay nagkaroon ng anim na volcanic earthquakes. Samantala, ang Bulkang Mayon sa Albay ay nagkaroon ng dalawang rockfall events habang ang Bulkang Bulusan sa Sorsogon ay nagkaroon ng 13 volcanic earthquakes.
Sonshine News Blast.
AFP magpapadala ng mga sundalo sa mga lugar na apektado ng pag-alboroto ng Bulkang Kanlaon. Si Almar Forsuelo magbabalita.
Nakataas pa rin sa Alert Level 3 ang Bulkang Kanlaon. Batay sa tala ng National Disaster Risk Reduction and Management Council, mula Mayo 14 hanggang Mayo 15, naitala ang anim na volcanic earthquakes at patuloy pa rin ang pagbuga nito ng abo. Dahil dito, mahigpit na ipinagbabawal ang paglipad ng mga eroplano na malapit sa bulkan at nakataas pa rin ang evacuation mula sa 6-kilometer radius mula sa summit ng naturang bulkan. Kaugnay nito, ide-deploy ng Armed Forces of the Philippines ang aabot sa 200 personahe nito, kabilang ang ilang land assets upang sumuporta sa ginagawang disaster response bunsod ng patuloy na pag-aalboroto ng bulkan. Ayon kay AFP spokesperson Colonel Francel Margareth Padilla, ang naturang hakbang ay naglalayong tulungan ang mga apektadong komunidad dahil sa tumitinding volcanic activity. Nakaranas naman ng ashfall ang ilang lugar sa Negros Occidental, kabilang ang Cubay, San Miguel, Yubo at Araal sa La Carlota City, Ilihan at Binubuhan sa Bago City, at Biak na Bato, Sag-ang at Mansalanao sa La Castellana. Patuloy naman ang paalala ng mga eksperto sa mga residenteng nakatira malapit sa bulkan na mag-ingat dahil sa posibleng panganib na dulot nito, gaya ng biglaang pagsabog ng bulkan, pag-agos o paglabas ng lava, pag-ulan ng abo, pagguho ng mga bato, lahar o pagragasa ng putik at abo sa panahon ng malalakas na pag-ulan. Ako si Prince Tripoli, ang inyong citizen correspondent para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sunshine News Blast.
Mapanganib ang Pilipinas para sa mga nagbubuntis ayon sa non-profit news organization na Climate Central. Ito'y dahil pangsyam ang Pilipinas sa buong Asia pagdating sa pagkakaroon ng matinding init na resulta ng pagbabago ng klima sa nakalipas na 5 taon. Ang matinding init ay nagiging sanhi naman sa mataas na kaso ng preterm birth at komplikasyon sa kalusugan ng mga ina. Ang datos ay kinuha ng Climate Central mula sa pag-aaral nila araw-araw sa temperatura ng 247 na bansa at teritoryo at 940 na lungsod mula sa taong 2020 hanggang 2024.
Sunshine News Blast.
Random manual audit ng ilang balota isinagawa para matiyak na tama ang bilang ng ASM. Si Jason Rubrico magbabalita.
Nasa dalawang ballot box na ang natapos sa random manual audit o mano-manong bilangan bandang alas 3:30 ng hapon. Batay sa monitoring ng Comelec, nasa 189 ballot boxes ang dumating sa kanilang RMA Center mula sa mahigit 700 inaasahang ballot boxes. Napili ang mga ito sa pamamagitan ng raffle na isinagawa ng Philippine Statistics Authority. Kabilang sa mga dumating ay mula sa mga lungsod sa Metro Manila at ilang lugar sa Luzon. Ang mano-manong bilangan ng piling balota ay isinasagawa upang masigurong tama ang bilang ng Automated Counting Machines o ACM.
Mahalaga ang random manual audit para mapatunayan natin na yung votes na kinount ng automated counting machine, <laughs> ACM, dati VCM, ay accurate, na pwede nating we can rely upon the results of the votes counted by the automated counting machine. So, mabigyan natin ng assurance sa mga tao na based on the samples that we have selected na tama naman ang pagkakabilang ng automated counting machine. Oo.
Patuloy ang isinasagawang audit ng mga balota rito sa Random Manual Audit Center ng Comelec. Pero ang tanong, gaano ba ka-reliable ang audit na ito? Matutugunan ba ang kahilingan ng mga nananawagan ng manong-manong bilangan sa lahat ng mga balota?
Yung ating teams, nag-training tayo 2.5 days, no, ba? Tatlong batches yun. Bawat batch, 2.5 days of training. Okay? And karamihan sa kanila na-involved na hindi pa sa election. I mean, naging member of the electoral board.
Bukod sa audit team, may mga verifiers at supervisors din mula sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting o PPCRV, National Citizens Movement for Free Elections o NAMFREL, Philippine Institute of Certified Accountants o PICPA at iba pang organisasyon. Para naman sa isang anti-election fraud advocate, hindi magiging sapat ang random manual audit ng Comelec dahil ito ay self-audit. Ang dapat daw na isagawa ay isang independent audit.
Meron bang financial statement na tatanggapin ng bangko kung kayo'y mangungutang sa bangko? Ibibigay mo ang financial statement as a requirement. Tatanggapin ba ng bangko na ikaw-ikaw lang ang nag-audit? Self-audit? Hindi. Kailangan ang financial statements mo ay audited ng independent auditor. Yan ang ginigiit namin sa Comelec. Hindi pwedeng ang resulta, kayo-kayo ang mag-self-audit. Dapat i-audit namin yan independently para mapagkatiwalaan yung resulta. Ayaw ng Comelec dahil may magic.
Hindi naman po pwede ang Comelec ang magmamaniobra ng mismong random manual audit na hindi naman kami lang ang miyembro ng committee po na ito. Nandiyan po yung ating Philippine Statistics Authority, ang PICPA mismo, ang NAMFREL, ang PPCRV, ang LENTE, nandiyan po sila lahat.
Matapos ang May 12 elections, lumakas ang panawagan ng mga botante para sa pagbabalik ng manual voting. Kasunod ito ng sunod-sunod na aberya sa mga automated counting machines na nagdulot ng pangamba sa integridad ng halalan. Dagsa ang reklamo mula sa iba't ibang presinto, mga makinang nag-malfunction, vote receipts na hindi tumutugma sa aktwal na binoto, at mga boto na tila nawala sa sistema. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako po si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Samantala, Comelec nakapagtala ng 81.65% voter turnout sa May 12 election. Si Margot Gonzalez para sa balita.
Nakapagtala ng 81.65% na voters turnout ang Comelec sa katatapos lang ng midterm elections. Ito ang pinakamataas sa kasaysayan ng midterm elections ayon sa poll body.
So, natutuwa tayo dahil bagamat ito ay isang midterm election, ay nag-register siya ng ganong kadami na bilang ng mga botante natin na bumoto nitong nakaraang election. Again, highest in the history of a midterm election.
Pero sa kabila ng malaking turnout, ay kabi-kabilaan naman ang mga issue ng discrepancies at dayaan sa nangyaring halalan. May nagsasabing nakaprogram na ang automated counting machine o ACM para sa dayaan. May issue na hindi tumugma sa resibo ng balota ang mga aktwal na binoto ng botante. May mga nag-overvote pero binasa pa rin ng makina. Ayon kay Atty. Salvador Panelo, ang pandaraya nakakalusot sa mga balota.
Hindi yung machine na may problema, kung hindi yung mga balota na ibinibigay ng Comelec sa lahat ng presinto ay may mga pre-shaded ballots na. Madaling sabi, gawa na yung iba. At pag nakakita ka ng pagkakataon na maipasok mo yon, eh, <laughs> wala. Pag binilang mo, walang daya pa rin kasi nandun yung balota.
Pero ang Comelec may balik na sagot at sinabing ang pamili ng boto ang totoong isyu tuwing botohan.
Hindi siguro papayag ang botante na may bigla siya may makikitang balota na pre-shaded. And that will become a very big issue. Ipapayag ka ba naman? Kandapila ka na ng kapagkahaba-haba, pawis na pawis na talaga naman, tulo na ang lahat. Pagkatapos ay makikita-kita mo shaded yung balota mo, it will cause serious issue doon sa presinto. Wala naman tayo nadinig na ganun, di ba? Alam nyo ang talagang issue, vote buying. Matagal ko nang sinasabi, ang nakakaapekto sa boto ay mismong pamimili ng boto. Hindi makina, pamimili ng boto. Talaga bang pumunta ang botante sa pagnanais na makaboto o pumunta dahil lang sa nabili ang kanyang boto?
Sabi ni Panelo, dapat nang gumawa ng inventaryo ang komisyon ng balota. Naniniwala kasi ang dating Malacanang spokesperson na iba ang nasa likod ng nangyaring dayaan.
Kasi di ba sinasabi ng marami na dinaya ni George Garcia ang Comelec. Pero mahirap sabihin na dinaya <laughs> kasi kung nandaya si George Garcia para sa administrasyon, dapat yung mga alyansa lumabas. Eh bagsak nga yung alyansa eh. Ang lumabas pa yung mga dilaw. Ha? Tapos eh, halos hati yung alyansa saka yung kabilang partido.
O kaya sa tingin ko, malabo yung si George Garcia. Kaya ang payo natin kay George Garcia, para matigil na yan, kumuha ka ng pilot area, Chairman George. Tingnan mo yung pinakamalaki. Yeah, pwede kang kumuha sa Maynila, pwede kang kumuha sa Rizal, whatever. And then tingnan mo yung number of ballots na dinidistribute na. Dapat nga ngayon mag-inventory na kayo. Ilan ang number of ballots na dinistribute nyo at ilan ang natira? Para makita nyo kung ito ay tumutugma dun sa number of registered voters na bumoto. Doon natin malalaman yan.
Ayon naman dito ni Garcia, para sa transparency, bukas sila sa solusyon basta ito'y naaayon sa batas. Maging ang poll watchdog na NAMFREL, may pangamba din sa election returns na nakuha nila mula sa Comelec. Late na raw kasi nilang natanggap ang election returns, kaya dapat sabay-sabay itong matanggap ng komisyon, ng media at ng mga poll watchdog.
Sana rin ay maging transparent din yung mga nagsasabi na ganyan na nakatanggap ng transmission. Kasi katulad ng isang citizens arm, tinanong ko, may tao ba kayo doon sa Makati? Ah, yes. O di, ang ginawa ko, tinawagan ko ngayon yung tao rin namin. At tapos sabi ko, naandyan ba yung tao nila na si ganito? Ah, sir, ito sa harap ko. O, nakikita ba niya na may natatanggap yung server ng media? Yes, sir. Parehas tayo na natatanggap ng server ng media. Lamang pa nga ang media eh. Server ng point something percent at that time na tumawag ako. So alam nila na may natatanggap. Ay, yes, yes, Chairman, alam nila ito, oh, kausapin nyo. Alam nila may natatanggap yung server nila, nakaparehas ng server namin. Kasi magkakatabi lang naman yung naandun, di ba? In fact, may tinatawag silang workstation eh. So nakikita nila may pumapasok. Ang tanong lang, mula sa server nila, yung pagbabato sa laptop nila. So halimbawa, isang istasyon ng TV, mula sa server, naibato ba doon sa kanila kaagad? O di yun ang sigurong tanungin natin.
Sa gitna ng patuloy na pagtanggi ng Comelec sa manual recount, nananatili ang matibay na panawagan ng kampo ni Pastor Apollo Quiboloy. Para sa kanila, hindi lamang ito usapin ng teknikalidad o legalidad, kundi isang paninindigan para sa karapatan ng bawat botante na masiguro na ang kanilang boto ay tunay na nabigyan ng halaga. Ang panawagang ito ay isang paalala na ang tunay na diwa ng halalan ay hindi lamang bilang pagsunod sa proseso, kundi bilang pag-asa ng bayan sa patas at tapat na pagpili ng mga pinuno. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Residential area sa Bulacan, ginawang imbakan ng illegal vape products. 500 million tax liability sa harapin ng mga negosyanteng sangkot ayon sa BIR. Si Cresilyn Catarong para sa balita.
Kamakailan lang sinalakay ng Bureau of Internal Revenue o BIR ang isang residential compound sa Marilao, Bulacan. Nadiskubre nila na ginawa itong vape warehouse.
Base sa mga reports, ano, yung mga even residential areas, patuloy ang pagnenegosyo na hindi na lamang ito binibenta sa mga normal na brick and mortar stores.
Sinabi ni BIR Commissioner Romeo Lumagui Jr., papalo sa mahigit kumulang 540 milyong piso ang tax liabilities kasama ng penalties at surcharge ang haharapin ng mga negosyanteng sangkot dito.
Mga 81,000 na mga vape pods yung ating nakumpiska. Kaya malaki-laki ito kung nakita mo dun sa garahe, tinatago, talagang bahay siya at hindi nyo mapagkakamalan na dun ginagawa ang imbakan at dun din nagkakaroon ng deliveries ng mga vape products na ito.
Kaya naman kasama na ring tinututukan ng ahensya ang lahat ng posibleng imbakan ng iligal na vape products. Tungkol naman sa pagkakakilanlan ng may-ari ng ni-raid na vape warehouse, ani Lumagui, patuloy pa raw nila itong inaalam. Patuloy ding iniimbestigahan kung paano ang distribusyon ng mga iligal na produktong ito. Kasama namang babantayan ng BIR ang bentahan online. Babala naman ng opisyal sa publiko, siguraduhin na ang lahat ng vape products ay rehistrado sa BIR at Department of Trade and Industry at bayad ang mga buwis nito. Madali aniyang malaman ito dahil nakapaskil ang detalye sa website ng BIR kung alin-alin ang nagbayad ng excise tax.
At makikita rin naman natin yan kung may stamp ang produktong binebenta at kung wala yan, automatic, hindi bayad ang excise tax niyan.
At kung mayroon namang nalalaman na ginagawang imbakan ng vape products at nagnenegosyo na hindi bayad ang excise tax at hindi rehistrado, hinikayat ng BIR ang publiko na magsumbong sa pamamagitan ng pag-email sa commissioner@bir.gov.ph. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Christine Catarong, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. International News Blast.
Handa na umano ang India na alisin ang taripa o buwis sa mga produktong inaangkat mula sa Amerika. Sa isang pahayag na inilabas kamakailan, sinabi ni Trump na ito ay resulta ng kanilang matibay na ugnayan pang-ekonomiya sa ilalim ng kanyang administrasyon. Ayon sa kanya, handa na ngayon ang India na ipatupad ang zero tariffs o walang buwis para sa mga produktong galing sa Amerika. Bagaman wala pang opisyal na kumpirmasyon mula sa pamahalaan ng India, binigyan diin ni Trump na ito ay isang positibong hakbang tungo sa mas patas at balanseng kalakalan sa pagitan ng dalawang bansa.
Sports, Sports News Blast.
Pasok na sa Eastern Conference Finals ang Indiana Pacers matapos talunin ang Cleveland Cavaliers sa score na 114-105 sa Game 5 ng kanilang serye. Ito na ang ikalawang sunod na taon na nakapasok ang Pacers sa Conference Finals. Pinangunahan ni Tyrese Haliburton ang Pacers na may 31 points habang nagdagdag si Pascal Siakam ng 21 points sa tuluyang nag-alis sa laban ng top-seeded Cavaliers sa loob lamang ng limang laro. Kahit may iniindang injury, umiscore ng 35 points si Donovan Mitchell para sa Cavs. Nagambag din si Evan Mobley ng 24 points at 11 rebounds. Mula sa 19 points na hinabol o hinahabol, muling bumangon ang Pacers at tuluyang kinontrol ang laro pagsapit ng second half. Panalo ang Pacers sa lahat ng tatlong laban na ginanap sa Rocket Mortgage Fieldhouse sa Cleveland. Isang pambihirang pangyayari dahil ngayon lang natalo ang Cavs ng tatlong beses sa sariling home court sa isang postseason series. Hinihintay na lang ngayon ng Pacers ang kanilang makakalaban sa pagitan ng Boston Celtics at New York Knicks. Bagamat wala pang tiyak na makakalaban, handa na ang Indiana Pacers para sa Eastern Conference Finals ng NBA ngayong taon.
Showbiz News Blast.
Kabilang ang BINI sa listahan ng Forbes 30 Under 30 Class 2025. Isa sila sa 4,500 nominees at 300 entries mula sa iba't ibang bansa sa Asia Pacific kasama ang Australia, Japan, China, South Korea, Singapore, India, Indonesia at marami pang iba. One and only girl group din ang BINI na nakapasok sa Forbes 30 Under 30 Asia list ngayong taon, habang dalawa naman sa South Korean boy group ang nakapasok katulad ng Stray Kids at Big Ocean. Ang Forbes 30 Under 30 ay listahan ng Forbes Magazine na kumikilala sa 30 influential people under 30 years of age na naging successful sa kanilang career sa industriya katulad ng business, technology, music, sports, arts at science.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
At sa ating pong words of the Son, for whom the Lord loveth, He correcteth, even as the Father, the Son, in whom He delighteth. Sapagkat sinasaway ng Panginoon ang kaniyang iniibig, gaya ng ama sa anak na kanyang kinaluluguran.
Sonshine News Blast.
Inyo pong natunghayan ang balita ngayong gabi ng Huwebes, May 15 sa taong 2025 at sa ngalan po ng buong pwersa ng DZAR 1026 Sonshine Radio Manila para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal. Ako po ang inyong naging tagapagbalita, Zairi Libranda. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magandang gabi.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio.